Pero bago natin malaman kung tama nga ba ang sagot ni Nikko, Nikko, sure ka na ba dyan? O, dito sa Quizmosa, aba, meron tayong segment na tinatawag na Mema. O, Mema sabi lang. <laughs> Ayan, mga hot topic na pinag-uusapan ng buong bayan. Dito, magbibigay ang ating mga chismosong kapitbahay ng opinyon, reaksyon, at kahit suggestion, okay din. At ang ating Mema topic for the day ay, posible ba na yung act of unfollowing sa social media ay walang mali siya? Pero bang nag-unfollow na walang galit? Nako, Jegs, Anton, ano ang opinion ng ating audience dito?
Yes, Mama Ogs! Kasama ko ang isa nating kapitbahay dito. At meron siyang opinion tungkol dyan sa follow and follow. Ano ang masasabi mo dyan?
Yes, ah, usually, ah, kaya kita in-unfollow dahil ayoko kitang makita sa social media. Kaya nga in-unfollow kita kasi ayoko makita yung mga posting-posting mo na kung ano-ano dahil nakakairita. Yun ang ginawa ko kaya in-unfollow kita.
Ang taray naman nun, ate. Eh, Janton, ano kayang masasabi nila dyan?
Naku, narinig mo yung opinion ni Mami, di ba? Ikaw, anong masasabi mo sa mga unfollow?
Unfollow, ah, may galit sa'yo.
Okay.
Kaya ako may galit daw kaya in-unfollow ko din siya, eh.
Anong masasabi? Okay lang sa'yo?
Okey lang sa ayoko makita yung mga ano niya, eh.
Okay lang daw sa kanya. Mm. Parehas sila.
Kaya naman maraming maraming salamat sa mga opinion nyo dyan, ha, Ton and Jegs. Dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V, powered by T V five. Ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Quizmosa at iba pang T V five shows.
Ayan, nakita mo, sulit na sulit, di ba? Naging studio audience ka lang, nanalo ka pa. Pero, ano nga ba talaga? Quizmaster Mama Ogs.
Yes! Maraming salamat sa inyo, Quizmates. Ito ang aking quiz motto o natutunan ko sa issue na ito. Ha? Pag hindi mo siya type, edi i-unfollow mo. Pero minsan, di ba, meron din naman tayong pina-follow na galit tayo. Ayaw lang natin ng away. O baka naman bukas magkabati na tayo. Pangit naman mag-unfollow tapos i-follow back mo ulit, di ba? Parang sa akin lang ito, ha? Pero syempre, kung trip nyo naman at ay ano nyo yan, socmed nyo yan, kayo ang magdidesisyon yan. Basta importante lang, alam nyo, kung babalikan kayo, alam nyo kung ano sasagot ninyo. Hindi ba? Kung bakit nyo siya in-unfollow. Ang importante, may internet connection kayo. Ayan. Ayan, ituloy na natin ang ating jackpot round kasama ang ating chika winner, Nikko!
Yes, Nikko! Sa members ng grupong Bini, Nikko, ha?
Hmm.
Sino ang may Chinese zodiac sign na horse? Ang isinagot mo ay Bini,
Aya.
Bini Aiah. Ano to? Naniwala ka kay uh, Tom?
Hindi. Sa ano ako dito, sa internet.
Nag-research ka.
Yes, nag-research ako mabuti.
Oh, so feeling mo tama ka dahil ni-research mo.
Yung lumabas eh. Lumabas naman.
Ah, yun ang lumabas kasi yun ang pinindot mo.
Hmm.
Ah, okay. So, ang twenty thousand mo kaya ay uh, madadagdagan ng thirty thousand pesos S S S? Kung tama ah, ang iyong sagot. At ang tamang sagot ay, ano sagot mo? Bini Aiah.
Bini Aya.
Ah, kaaya-aya nga ba ang sagot ni Nikko?
Panalo to.
Huwag niyong ihanda yung ano, confetti, oh. Nakahanda yung confetti, oh.
Eh! Atras ako, baka tamaan ako kasi fear ko yan eh.
Wow. Your answer is Q. Q wrong! Ang birthday ng ating tinutukoy na Bini ay May twenty-seven, two thousand two. Kaya Year of the Horse siya. Kanina sa dressing room ay pinuntahan kita. Sinong bias mo?
Sabi ko si Maloy.
Si Maloy. At ang tamang sagot ay Bini Maloi.
Baka mali ako ng research. Ang na-search ko, Sex Bomb members, Sex Bomb Ira yata yung nasa...
<laughs> Kasi si Aiah, ang birthday niya ay January twenty-seven, two thousand one. So, Year of the Snake siya. Kaya ang Chinese zodiac sign ni Aiah ay snake.
Sayang.
Paano ba yan, Nikko?
Nanlata ako.
Pero huwag ka malungkot, mag-uuwi ka pa rin ng twenty thousand pesos, pesos, pesos. Congratulations, Nikko. Halika na, Nikko. Ayan, Diyos ko, ayan. Nikko, ha?
Hmm.
Oh, minsan, binraso ko nito eh. Ginanyan ako, oh. Sabi ko, Nikko, ang